Nagbigay katiyakan si Senador Juan Edgardo Sonny Angara na siyang chairman ng Senate Committee on Finance na madadagdagan ang budget para sa edukasyon at kalusugan para sa twenty twenty-four national budget. Ayon kay Angara, sa kanilang pagbusisi sa five point seven trillion pesos na twenty twenty-four proposed national budget, tiyak na may mga departamento na mababawasan ang budget para dalhin sa edukasyon at health sector. Kasama na dito ang ilang mga infrastructure projects na una nang nabigyan ng pondo ngayong taon. Sa larangan ng kalusugan, tiyak na madadagdagan ng pitong bilyong pisong budget ng mga specialty hospitals sa ilalim ng twenty twenty-three General Appropriations Act. Ito ay ang Lung Center of the Philippines, National Kidney and Transplant Institute, Philippine Children's Medical Center, Philippine Heart Center at ang Philippine Institute of Traditional and Alternative Healthcare. Ganon din ang budget para sa Medical Assistance for Indigent Patients o M A I P. Sa proposed twenty twenty-four budget ay pinaglaanan ito ng twenty-two point three billion, mas mababa sa thirty-two point six billion sa ilalim ng twenty twenty-three General Appropriations Act. Tiyak na ito ay kanila ding dadagdagan sa tulong ng iba pang mga mambabatas. Habang sa larangan ng edukasyon ay tiniyak din ni Angara na madadagdagan ang budget ng mga state universities and colleges o S U Cs at ang University of the Philippines System. Ngayong twenty twenty-three ay may budget na one hundred seven billion pesos ang mga S U Cs at U P. Tiyak na madadagdagan ito sa twenty twenty-four National Expenditure Program. Matatandaan na iminungkahi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na repasuhin ang Free Education Program dahil hindi na umano ito sustainable dahil sa kakapusan ng pondo. Para sa M B C Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.